Hello mga brother. Nakikita niyo po yan. Yan po ay irok o kaong kung tawagin. Yan po yan eh, ginagawang gulaman. Hinahalo ho sa halo-halo. Yan po. Yan po eh, nagbubunga pala. Kumbaga eh, yan eh, ano pala, tulad nito. Yan. Yan, green. Kaong. Ayan. Pa. Kaong o kaya tawagin ito irok. Irok. Pag magulang na masyado, ayun siya, oh, yung yan, kalalaki na. Matamis po yan. Yan ay nilalaga ho. Yung kaong na yan. Marami ho yan. Nakikita. Ayan mga brad. Yan eh, isa rin ditong hanap buhay sa Cavite. Kaong o kaya irok kung tawagin din eh. Yan po ay nilalaga. Marami po rito yan sa Cavite. Kaong. Yun. Yan eh, ano, makati. Talagang puputulin mo sa taas yung tagtali yan, sobrang kati. Dapat ang pagkahakot niyan, mga 3 araw bago mo hakutin. Kasi pag hakutin mo agad, nakakati sa katawan. Hindi mo kakayanin yung sobrang kati. Yung dilaw na yon, yun pa yung yun pala yung dilaw. Parang namumulaklak pala. Ayan. Pag magulang na siya, ayan, ganito. Bunga siya. Ayan.
Ito, kaya nakikita niyo yung mga puno, mga damo, dito tayo sa kagubatan. Hanggang dito na lang ang aking vlog na Brad Resbin Vlog. At salamat sa panonood. God bless, God bless po sa inyong lahat. Lahat ng mga viewers. Paki-subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po. God bless po sa inyong lahat.